Sir, good morning, sir.
Edeline Armayan.
Armayan po.
Magandang hapon po, Mother. Padalaw lang po sa Boy Scout. Kamusta lang po namin kasi nakita namin yung ano. Nabalitaan ko, eh, Boy Scout din pala siya.
Opo.
Grabeng pag-ano namin, sir.
Ito, may dala kami konti ano. Kasi sabi ni ate, nabasa yung mga gamit. So, nare-recite na yung Scout Oath and Law. Kaya na.
Since ay grade 1, Girl Scout na po talaga ako.
Girl Scout ka, GSP ka. Sabi, tanong ako, nung time na ano ka, nahulog ka, tapos wala kang kasama.
Nadulas po eh. Meron naman po.
Paghulog mo, dire-diretso agad.
Opo, diretso na diretso.
Buti may mga nag-aabang na tao doon. Paano nyo nalaman?
Nagsaklolo po ako, humingi po ako ng saklolo. Inabangan po nila ako doon sa dulo. Tapos, buti nga po nasa gilid lang po ako eh.
Oo. Nagpa sa'yo yung tubig talaga. Hindi ka nagpanic, no?
Hindi naman po kasi kapag nagpanic po ako, alam ko na po yung mangyayari.
Tapos yung bag mo malaking tulong din sa'yo.
Opo.
Nakapagpalutang ka doon.
Hindi ko nga rin yung mabitaw-batawan eh.
<laughs> Bakit?
Kasi baka ano, baka malubog ako, baka umano.
Ibig sabihin, malaking tulong yung bag mo. Nagpalutang sa'yo yun. It meaning, paglabas mo ng school, yung Emilio Jacinto ba yun?
Opo.
Paglabas mo nun, doon na mismo nangyari.
Doon sa may gate na parang napaayos na.
Okey na siya.
Tapos parang, oh.
Kasi yung sa paa niya po under nagpapagaling pa po siya.
Asan? Anong nangyari sa Ah, puro abrasyon, puro gasgas.
Opo.
Di ko rin sure kasi pagka ano, nahimatay na po ako.
Huh?
Mabilis po ako mahimatay kapag gano'n eh. Pero pagkagising ko, may nakita po akong ano, tulay. And then doon na ako humingi ng saklolo.
Ay, ibig sabihin, matagal ka bago na, ano, matagal ka bago naka-recover. Pagbagsak mo, inanod ka, wala kang malay nun.
Opo, hindi ko na rin po alam kung bakit ako nakapunta doon sa ano. Ayun yung nalilito ako paano ako makapunta doon?
Nalusot pa, hindi po namin alam kung paano siya nakalusot ng gano'n.
Tapos, yun, saan siya kinuha ng mga tao?
Sa may GSB na po,
GSB.
Malayo na.
Sa dulo.
malayo na po.
Ay, hindi dito.
Layo na, sir.
Hindi dyan sa labas na yun.
Hindi po. Doon sa labas po ng Kilan.
Sa dulo pa.
Oo, layo na.
Ah.
Grabe.
Ibig sabihin ng pagbagsak mo nahimatay ka?
Opo.
Hmm.
Di ko na po alam kung paano ako nakalusot doon eh. Kung paano ako nakapunta doon.
So, meaning, mga ilang minutes siyang inagos.
1 hour na po siya bago namin
Ah, 1 hour.
Oh my God.
nakuha.
So, ibig sabihin, may nag-aabang na talaga sa tulay kung may darating.
Opo, buti po may nag-aabang na po.
Tapos, yung pagdating doon sa bago magtulay, gising ka na nun.
Opo.
Ba, ang galing ah.
May nakita daw po siya ng mga rescuer. Bumitaw po siya.
Ay, yun na yung sa video.
Di ko,
Opo.
Oh.
opo, di ko na po kasi kaya kasi yung bag ko rin hinihila na po ako.
Ah, ang tagal pala. Kala ko pagkahulog mo, inabangan ka agad.
Hindi.
Saklolo, saklolo.
Malayo,
Hindi po.
Oras.
<laughs> Ang
matagal.
Ang tagal pala.
layo.
Oo.
1 hour na po.
Mm, mm.
So, wala rin naka-duty tanod doon?
Wala rin kasi pag
Ayun, wala po.
Dapat
Actually, lagi pong marami pong na, ano dyan, na lulunod na bata.
nahulog.
Hmm.
Ah, kaya ngayon may harang na ng screen, no?
Tatlo na daw pong bata namatay.
Ngayon lang yan
Last
Ngayon lang.
na ano, sir.
year lang po.
Okay.
Tapos sabi po, ano, siya lang daw yung bukod tanging nalunod na nabuhay.
Naka-survive.
Kasi po eh, kaya lumulutang talaga siya.
Ayun, yung bag na. Ah, ito pala, ang galing. So, ito yung bag na ginamit mo nung nahulog ka.
waterproof po kasi kaya di siya madaling masira.
Opo, ayun.
Yakap-yakap niya.
Yung ngayon,
So, ito yung bag na tumulong sa kanya para ma-survive.
sira na siya eh.
Pwede natin benta kay Boss Toyo yan.
<laughs> Ito, may dala ko sa yung ano ha. Ito yung limited edition na neckerchief ng school namin. Kagandahan nito kahit gabi, madilim.
Kita ka.
Pag may camping kayo, kita-kita ka. O, tulong ko sa'yo, paano pag nag-iisa ka, walang hahawak, wala si mother. Paano mo tutupiin yan? Ulitin mo sa
<laughs>
dapat tugma dapat yung space na yan sa palad mo. Ayan, gaya, okay na. Pag ganyan. Tapos, ito pa pala, nako. Baka magamit yung mga notebook, school supply.
Thank
Gamot kami ng konting, ano, konting tulong na lang din. Ayan ha. May pambaon ka sa panggamot mo ha.
you po.
As ito, pamigay mo sa mga Boy Scout niyo. Oh. <laughs> Ayan.
Ay.
Sticker.
Ito yung ginagamit ko pinamigay sa mga Boy Scout sa motovlog habang nag-drive ako.
Sir, thank you, sir.
Okay, carry on. Oh, ingat ka lagi ha.
Apo, thank you po.
Sige. Till we meet again. Mother, thank you po.
Apo, po.
Pray po kami. Salamat.
2, 3.
Isang moto.